Ito na tayo guys, nang huli na tayo ng isda. Kunti pa lang nahuli namin guys. Ito guys, guys, mayroon. Ay, salamat.
Mhm.
Ayun, na, kaya tinatawag dito sa Magandang umaga sa lahat ng mga viewers. At kahit hindi mga viewers, magandang umaga sa ating lahat. Ito tayo ngayon sa baybayin namin dito sa may malapit sa bahay namin. At manghuli tayo ng pampain kasi wala dito. Doon tayo sa malayo, bandang ano, bandang lungsod. Andun tayo mang huli kasi andun daw ang hipon. Ang lahat ng taga rito sa amin pumunta doon. Doon tayo manghuli. At, at maraming salamat sa inyong pagpanood palagi araw-araw. At dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video sa pag mayroon na kaming nahuli na hipon. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye guys, sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga guys. Ito guys, nang huli kami ng pampain namin guys kasi walang hipon doon sa lapit sa amin. Dito tayo sa bandang Don Luis. Ito. Ito Don Luis yan. Ito Ferdinand Gutusan. At parang kapalang ulap, umulan yata. At punta na tayo doon sa uwi muna tayo kasi magbihis pa ako. Basa ako guys. At ito ang nahuli naming pampain. Ito. Isang tray, kahit na ito.
Kahit mayroong mga kunting mga mga dahon-dahon sa ano, mga damo, okay lang ito kasi tag-iisahin naman ito pagpain. Uwi muna tayo. Eh, magbihis pa tayo. Sige, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag Mamaya na lang ulit ako mag video pag mag ano na tayo, manghuli na tayo, managat na tayo. Uh, mangisda na tayo. At maraming salamat sa inyong pag panood palagi. Sana hindi kayo magsasawa sa pagsuporta sa akin. At maraming salamat. At ito mga mananagat din. Sige guys, dito lang muna. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
So guys, magandang umaga guys. Ito na tayo guys. Nang huli na tayo ng isda. Kunti pa lang nahuli namin guys. Ito guys, guys, meron. Ay, salamat.
Mhm.
Ayun, na kaya tinatawag dito sa amin guys, Darapugan guys. Darapugan ang pangalan nito. Na ano ang anong kapay niya, ang mahaba. Ito malakas maglangoy. Mahaba ang mga ano niya, mga kapay tinatawag sa amin. Ang ganito. Oh, mahaba. Ganito ang pina, pinain ko guys kanina. Ito. Ah, hipon ito sa Tagalog. Sa amin dito, pasayan. Ito. Pasayan na maliit.
Ay, itong dakong pasayan. Ay, man dakong pasayan.
Ah, ako.
So,
Mm.
ito guys ang tinatawag dyan sa ano, sa Luzon, sa Manila na hipon, ano. Ito. Pasayan ito sa amin. Pasayan na malaki-laki na na pasayan. So hipon pa rin ito ang pangalan dyan sa Luzon, sa mga Tagalog. Oh. Pero ang hipon dito sa amin guys, ito. Ito ang hipon dito sa amin. Ito magkaiba. Ang pampain namin, itong hipon na maliliit. Sa Tagalog ito hipon, pasayan namin ito sa amin. Eh guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit kami mag-video pag ando na siguro sa bahay. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon. Guys, mga uwi na tayo guys. Hindi nagpapahulang, hindi nagpahuling isda guys. Matumal masyado. Oh, parang munos ata oh. Ah, maitim doon sa bandang Kanawayan, bandang Nabal. Itim ang ulap. Nagsimula ng mahina na hangin mula doon. At uwi na lang tayo. Kasi hindi, hindi naman nagpahuli ang isda. Masyado matumal. Hindi nakabinta ngayon. Hindi makabinta ng isda. Kasi pangulam lang ito. Masyado matumal. Sige guys, dito lang muna.
Bye bye guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.
A few moments later.
So guys, uh, gawa tayo ng para sa pang mala, mga malaking isda, panghuli. Ito guys, tinatawag dito sa amin na kitang palangre. Ito, ito mga malalaking kawil. Ito, ito, guys. Ito mga mga malalaking kawil. Ito ang gagamitin natin pang huli ng isda guys. Ang malakihan na huli ito. May ano dito. Gawa tayo guys. Laging mga maliliit lang ang mahuli natin. Gawa tayo ng para pang malaking isda. Hmm, mahuli natin.
So guys, i ano dito guys, i, i ano natin dito. So guys, ganito rin guys, oh. Tapos ganyanin, ilagay dito may pako at dito guys, tapos so guys, guys, Ang paggawa. At ito, ilagay dito. Tapos, ipasok dito sa may butas. Ito. At yain. Ito. Ganito na. Ganito na.
Sige guys, dito lang muna guys. Kasi matagal pa ito matapos. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Pag ano na, malagay na namin sa box ang itong mga nylon. At dito lang muna. Bye bye guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.